Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa building nila Rambo. Uh, magvo-vlog tayo para sa Valentine's Day episode. Yes! I'm wearing red! <laughs> Red skirt. So, pupuntahan ko siya para mag Can't Say No Challenge. Tara. For sure, tulog pa yun. Kaya, gigisingin natin siya. Love. Love. <laughs> Wake up! Wake up! Today is Can't Say No Challenge Day! Woohoo! Okay, bangon na. So today, di pa ako nagbre-breakfast. Lutuan mo ako ng breakfast.
Okay.
Waiting na lang ako sa aking chef. Chef Rambo. <laughs> Bakit ka nakasombrero?
Ha?
Bakit ka nakasombrero?
Parang hairnet yan.
Hairnet.
Para hindi pumunta yung buhok sa That's, that's what cooking is.
Kaso, paano ka magluluto? Walang, walang ano ya?
Microwave na lang.
Hoy, anong microwave? Ang una kong ipapaluto <laughs> ay pancit noodles with sabaw. Gusto ko may ano yan ah. Gusto ko meron niyang egg. Okay? Anong kailangan?
Um, pan.
Pan? Anong pan? May sabaw yan.
Still a pan.
Pandesal. Char. Pero hindi niya ba? Hindi niya alam kung saan yung pan. Saan na? Okay.
Oh, so easy.
Babe, may pinagluto ka na ng mga ex mo. Ako yung first time mong pinagluto.
Not sure. I'm not sure. Maybe.
Aba, are you, are you not sure?
I don't know. I I cooked for myself and then they probably ate. Or I made eggs. Gumawa ako itlog.
Before?
Yeah.
Are you happy?
I'm challenged.
Challenge, um, pancit noodles pa lang yan.
You don't call it pancit noodles.
What?
You just call it noodles.
Noodles.
Pancit is a kind of noodle.
May lesson one oh one lang dito.
Baliktad.
<laughs> Ang kalat niya.
Can't say no.
Bakit mo lalagyan ng oil?
Huh? Yeah.
No, hiwain mo muna. Seryoso tayo, ha? Bakit?
Oh, God.
Ay, gusto ko medyo tostado, love, ha? Juicy. You proud?
You have hot chocolate?
I want hot chocolate.
Soup, hot chocolate.
Oo, bakit ba? So ngayon, nakain ko na yung hotdog. Inumin natin yung hot chocolate na ginawa mo.
Salot mo.
Eh, walang lasa. Ay, dong. Walang lasa, dong. <laughs> So, lahat nagawa niya.
Pare-parehas to?
So, stage one, check! Level one, check!
Pare-parehas to?
Thanks, love! Sige na, you will be my driver and bodyguard. Wow! Ligo time! Gusto niyo samahan natin siya maligo? Yay! Wag na, dyan ka lang. Please hold. Thank you. Yes.
Where are we going?
<laughs> Today, ipagda-drive mo ako. Okay, so ngayon, can't say no. Kaya, excuse me, mister, open the door. Okay. Then, where's my blanket?
Ay, ganyan ko ng sickness. Nasa likod. Wait lang. Ah,
Si Rambo, hindi niya alam kung ano yung mga ipapagawa ko sa kanya. So, see you there! Hello! So, kinakaya mo po ba yung challenge mo?
My beautiful love.
Yes, challenge.
Kasi bawal ka mag-no. Hmm?
Grabe yung pula ng lips mo.
Yeah. Siyempre, Valentine's Day, ano to.
Parang si Olivia. Ay, si ano.
So, kailangan natin ng something. So, the whole trip namin papuntang salon. Ang concern namin, yung camera. <laughs> Kasi, hindi ma hindi maayos-ayos yung camera. Yan si Chris. Nakikita niyo ba si Chris? Oh! And we are here! I'm so ready na magpasalon and gagawin kaya ni Rambo lahat ng mga papagawa ko sa kanya. Watch out. So guys, yan si Jay. Si Jay ang aking hairstylist.
Hi.
Si Rambo, hindi siya nagpapapedicure. So, una niyang gagawin is <laughs> pedicure.
Oo.
Hindi naman siya.
Okay. Go.
Pedicure.
Kaya-kaya yan.
Tapos, if,
Wax.
okay lang bang wax?
<laughs>
Isa na.
Go! Hindi, threading.
You can, pag nag-no ka, five hundred pesos.
Okay lang.
Threading.
<laughs> Hindi. Tapos, nagpapahaba kasi siya ng buhok. Show them your hair. Kasi dati long hair siya. Sabi ko, ayoko. So, ipapakaskas ko ng todo. Bahala ka na kung anong gupit gusto mo sa kanya.
Totoo.
Oo, gusto ko nga kalbo eh.
Gusto maging Justin Bieber.
Short, short.
Pero ikaw na bahala.
Uso daw yung buhok ni Justin Bieber eh.
Okay? So, ako ngayon, hindi, ang totoo talaga, siya ang sasamahan ko. Ako magpapakeratin lang ako. Gusto ko kulayan ka ng buhok. Siya nang bahala.
Yes, oo.
Ah? Kukulayan? My God.
Oo. Can't say no, love.
Bagay, pwede ko namang kulayan ulit.
Ay, pwede tignan mo ng cake natin. Merong ano.
Okay.
Platinum, ganyan. Parang nasa alanganing stage yung hair niya ngayon. Kaya gusto ko siyang pagupitan.
Oo.
So, dahil can't say no challenge. Nanalo. You like it, my love? Because I really like it. Ang susunod dyan, color na ng hair. Whoop, whoop, whoop. Can you do it? Is it a yes?
Okay lang.
Is it?
Bawal ako mag-no eh.
<laughs> Ano?
Okay lang.
Babe, you will still love me?
Oo.
Huh?
As your lolo. Kasi pang lolo yung kulay ng buhok eh. Ba't may rice? Rice cooker yun. Rice cooker yun eh. Puro. Sa wax ba yun? Ay, sa wax ba yan?
I'm the happiest girl now. Kasi sa wakas, mapapedicure na ang paa ni Rambo. Hindi dirty yung paa niya, ha? Sadyang ayaw niya lang pinapagalaw. Ang ganda ng hair mo.
Ganyan pala kaputi yung buhok ko.
<laughs> Ganyan.
Ha?
Are you excited?
Ganyan. Tsaka humaba.
Oh, it's Jay magre-reveal.
The reveal.
Woo!
Oo. Bakit wala?
<laughs> Joke lang! Na-prank kita!
Treatment lang siya.
<laughs> Treatment lang yon. Akala mo talaga?
Hindi, kasi medyo nagtaka ako kasi ang bilis.
Ooh.
Kasi di ba binibleach pa yun?
Oo.
Tsaka maapdi sa ulo yun eh.
Kaya alam niya.
<laughs> Alam mo pala eh. Sabihin siguro ng mga netizens, si Ma'am, kung ano nang ginagawa sa jowa niya. <laughs> Alam mo kung wala na kami pwedeng pupuntahan. Tara. Mahal pala, babe. Sorry.
Yung kay sir, hindi na chinarge.
Hindi, siya, siya pa yung libre?
Ah, siya.
Eh, bakit hindi ako libre? Ba't siya yung libre? Buti na lang sinama kita.
Eight seven thirteen.
Mahal, five thousand pa din.
Debit.
Sana hindi niya maisip ang mag-can't say no challenge. Kabawian niya ako. Bye-bye! Thank you, ate! Hi, everyone! Nandito kami ngayon sa A Institute, sa I V Clinic. Nagpasama ako kay Rambo dito. So, akala niya facial, facial lang yung gagawin niya. But, tinanong ko kung may I V light. Kasi, trivia, si Rambo never pa na hospital. So, never pa siya, never niya na-experience yung mga I V I V na yan, yung mga injection, injection. So, now, yung I V light na gusto ko ipagawa sa kanya, yun naman yung pangpa-boost ng immune system para naman um, mas lalo pa siya magka-high energy. So, love, okay lang sa'yo.
Yeah.
What am I doing?
You're doing Protege for skin tightening. And then later, because the I V light is not available, I V drip. Alam niyo naman ang mga boys, ang hirap hatakin sa mga mga ganito, mga clinic, mga pampaganda. But he has no choice. So, anong gagawin mo sa akin, ate?
Shining bright.
Shining bright. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Hi, ganda. Hi. I V I. Okay po ba ang pressure? Dahil Valentine's po, sir. May free massage.
Hmm, nasa ano mo na, jacket mo na yung ano, ang likot mo eh.
Sa? Wala.
Wala.
Ha- Happy Valentine's!
Or baka tumigas na.
And we're done!
Where are we go to City Glass?
Dun sa I V Ice. I V Ice is for what, ate?
So,
Skin tightening and skin rejuvenation.
Oh! So, doble-doble yung skin tightening mo, love. Lalo ka na magmumukhang millennial. Kaya mga magjojowa dyan. Sama niyo na yung boyfriends niyo sa mga clinics dito sa I V. Para mas lalo silang gumwapo. Ang gwapo naman ng, ng boyfriend ko. Grocery kami!
pasok na po natin.
Pwede ba mag-vlog? So, parang no choice na sila. Nandito na kami. So, we are here sa Vegan Grocer. Para mas maging sexy kami. Sexy! So, yung kombucha kasi kailangan ko yan. Pantanggal bloatness. Anong help ng kombucha?
Yung kombucha po. Bali, this is for the gut po. It helps you for the gut, for digestion.
Wow! So, lutuin mo sa akin siya mamaya.
Pancit Canton. Oo.
Yeah. <laughs> Yes po.
Wow! Oh, meron akong ano.
And then we also have a kombucha for you.
Thank you. Hey!
And then, yeah. <laughs> May frozen goods po dito.
Sige.
And then here's another one from the sec.
Ang dami kong gifts.
<laughs>
<laughs> So, hindi pala ako mag-grocery na.
Ayan.
May supply na pala ako this Feb.
Yes. Come po.
So, kinutsaba mo sila.
Oh, surprise ko pala sa'yo yan.
Surprise mo. You're so sweet talaga.
Oh, happy Valentine's. More.
Thank you. So, sa lahat ng gusto maging healthy, pumunta kayo dito. Thanks, love.
Current.
one thirty. <laughs>
I D ko na lang po pambayad.
Thank you po, Kia. Drive-through tayo, peach mango pie. <laughs> Thank you for saying yes sa ating Can't Say No Challenge. Next time, please, um, pag naisipan ko mag-mall, yes ka pa rin sana. So, I think that's it, guys.
Naubos na lahat ng yes ko today.
Naubos na lahat ng yes mo today. Try ko nga. Do you love me?
Yes.
Ah? Kilig naman masyado. So, yun po. Happy Valentine's Day! <laughs> Babe, sabi mo Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
Sana po lahat tayo ay mag-ibigan. Tulad ng pag-iibigan namin. Wow! Thank you guys! Please like and subscribe!